Kung gusto mo talagang ma-miss ka niya, you have to consider or start ignoring him or her. Kailangan maramdaman niya na parang hindi mo siya kailangan at hindi mo rin siya hinahanap. At hindi lang yon, kailangan din po niyang maramdaman na may iba kang pinagkakaabalahan. Yung pakiramdam niyang busy ka sa ibang bagay na walang kinalaman sa kanya. Sa ganito kasi, dalawang letter C agad ang mararamdaman niya. Number one, challenge. Mararamdaman niya kasi na he or she needs to work. Na kung papansinin mo siya ay kailangan pa niya mag-effort. Magkakaroon ito ng impact sa kanya, mararamdaman niyang ikaw ay napakalaking challenge. Number two, curiosity. Dahil magsisimulang maitanong niya sa sarili niya on what makes you busy and what makes you act na parang wala kang pakialam sa kanya. Technically, lalo na kung halimbawang may pinagsamahan kayo, you will instantly occupy yung kanyang mind. Lalo na kung mararamdaman niyang parang napakaraming importante at mahalagang bagay sa'yo na inuuna mo. Dahil dito mararamdaman niya na inuuna at nirerespeto mo yung sarili mo, which will define self-care and self-respect. Nagiging pagsubok at interesting kasi ito sa isang tao. Kaya yan ang dapat nararamdaman at imaheng nakikita niya sa'yo. Hindi yung pakiramdam niyang pedestal siya at bow tayo sa kanya.